Ah, dito naman mayroon adobo ko. Mayroon akong luya, mayroon akong soy sauce, mayroon akong uh, sauce. Then, mayroon din akong isang buong manok, kagi slice og apat, may lemon, at saka mayroon akong Pepsi. Yun na guys, lutuin ko na.
Ngayon guys, init naman ang mantika. Ato ilagay ang manok na bu yung naka-apat na hiwa. Yun. Ito ilagay dito. Oh. Medyo mapula-pula na siya guys. Ayun. Pupulahin natin. Ito brown. Brown natin. Oh. Hindi matanggal yung balat. Yun na guys. Yan na guys, pula-pula na siya guys. Ayan. Sobrang init. Ayan natin ko na siya. Dito na.
Ah, ngayon guys, isunod natin ang sibuyas at saka bawang.
Ayan, pulang-pula na siya.
Ito isabay lang natin ang bawang.
Sobrang init.
Di lagyan natin ang black pepper. Black pepper ang ilagay.
Yan ang Kiko sauce.
Lemon.
Kiko sauce ang gamit ko guys. Ayan, konti lang. Hindi ko na naiwan eh. Hindi na lang naiwan sa Kiko sauce ko. Din ilagay natin ang Pepsi. Ang Pepsi din makapasarap sa adobo. Yun ang makapasarap sa adobo. Ang Pepsi. Yun ang ilagay ko, Pepsi. Din ilagay natin ang oyster sauce. Oyster sauce guys, ito ilagay para panglapot. Yun. Kung mayroon kayong sugar, pwede din ang sugar. Kung wala kayong sugar, pwede din ang oyster sauce kung mayroon kayo. Ah, takpan muna natin guys. Ayun na guys, kuha na natin takip. Ayun na guys, wala na siya, ano guys. Ah, sauce na ang naiwan. Ayun, tingnan nyo guys, pulang-pula na yun ang manok. Yan talaga guys, ang adobong manok with Pepsi. Sobrang sarap guys, matamis ta. Yun na guys, ready to serve na guys. Ready to serve na. Kakain na tayo guys, ready to serve. Ah, dito na ang kanin guys, pangpares sa adobong manok. Thank you for watching.